Nahihiwagaan ba kayo sa inaasta ng marami ngayon? Panay ang lakad o gala habang nakatitig sa kanilang mga cellphone. Wala pong milagrong nangyayari. Naghahanap lamang sila ng mga Pokemon na mahuhuli.
Pikachu! Wait namin, Pikachu!
Ang internet sensation na si Lloyd Cafe Cadena, meron daw ngayong misyon. Ayon sa kanyang watchlist, ang kanya raw huhulihin, mga wild na Pokemon. Armado ng Pokeball si Lloyd o si Ash Ketchum. Sugod mga kapatid ang drama. Unang ginapas ni Lloyd ang isang talahiban kung saan niya nakita si Bulbasaur. Sunod na pumunta sa sisigan kung saan nahuli niya ang umaapoy na si Charmander. May ikinanta rin kay Lloyd na meron daw Pokemon sa videokehan at confirmed! Dito bumibirit si Jigglypuff. Nakatikim din ng Pokeball ang himbing na himbing na si Snorlax. At para sa finale, si Pikachu. Ito ang latest paandar ni na Lloyd Cafe Cadena.
Then ako, Pokemon fan kasi ako, pero I haven't tried the Pokemon app kasi alam ko maa-addict ako. So what we did na lang is to pay tribute. Ang ginawa namin, gumawa kami ng Pokemon na theme song parody.
Para maging makatotohanan ang kanilang pagganap bilang mga Pokemon, mahigit isang oras daw nilang pininturahan ang kanilang mga katawan.
Who's that Pokemon? Tin, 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 tin. More like a tribute. Hindi naman kami magmumukhang Pokemon talaga. Nakakaloka naman, di ba? Tao kami! Hindi kami Pokemon. <laughs>
At nitong nakaraang August 6, the long wait is finally over dahil opisyal nang inilunsad sa Pilipinas ang kinalolokohang game app ngayon sa buong mundo, ang Pokemon Go. Isa itong augmented reality game kung saan ang mga manlalaro pwedeng manghuli at kumalaban ng virtual Pokemon. Kailangan siyempre munang magkaroon ng internet connection. Gumagamit din ito ng GPS o Global Positioning System. Sa tulong nito, pwede nang maghanap ang manlalaro ng mga Pokemon kung saang lugar mismo siya nakapwesto. Kailangan lang daw dito, matyaga kang maglakad dahil more lakad, more takbo, more sakay, mas marami kang tsansang makahuli ng Pokemon. At lumevel up. Gotta catch them all, kaya Pokemon Go! Kung naubusan naman ng Pokeballs, dumayo sa mga tinatawag na Pokestop.
Kapag naman umabot na ang player sa level 5, maaari na niyang i-train ang mga Pokemon sa Pokemon Gym at isali ito sa isang Poke Battle. Isa sa mga nahumaling sa larong ito, si Zack. Kahit walang pasok, maagang nagigising para lang manghuli ng Pokemon. Sa isang araw, mahigit 250 raw ang kanyang nakatch. Katunayan, si Zack, mahigit isang linggo pa lang naglalaro. Aba, level 24 na.
Nung bata pa lang ako, fan na fan na talaga ako ng Pokemon. Naging pake agad ako <laughs> ng gamit ko tapos lumabas ako ng bahay, nagdala ako ng power bank, ng tubig. So buong araw talaga ako naglaro. Siguro naka-uwi na ako mga madaling araw na yun.
Dahil kinarir niya talaga ang paghahunting, minsan na raw siyang nadapa.
Hindi ko nakita may parang bato pala. Ayun, tapos may katabi pang buti na lang hindi ako doon yung nadapa. <laughs> So ang saklap nun, di ba?
Sa kagustuhan niyang maging very best, nagkaroon na rin daw siya ng rashes sa katawan.
Sa Quezon City Circle kasi, pumunta ako dun. Tapos tumambay ako parang dun sa puno. So ano, biglang may higad na lang na umano sa akin. Na-achieve ko na yung goal ko yun para pag mataas na yung level mo. So ayun, dapat kontrolin talaga yung paglalaro. Kasi nakaka-addict talaga siya. Nakakasira ng relationship minsan.
Lumikha rin ng sangkatutak na meme ang game app na ito. Ang isa sa pinakapumatok, ang pinakasikat na Pokemon na si Pikachu, inihalin tulad sa batikang aktres na si Cherry Pie Picache, na game din palang maglaro nito.
Nung lumabas nga yung card na yon na nag-trending sa Twitter, I wasn't aware of the game. Yung parang ano to, tas various Pokemon. Sabi ko, what is this all about? Parang ganyan. Tapos syempre, ang first reaction mo, oh no, napagtripan na naman ako. <laughs> Okay, hindi pa ako naglalaro, pero syempre yung anak ko, pag naglalaro, sinasamahan ko. Minsan.
Nung una siyang naglibot, una niyang namataan sina Squirtle, Charmander, at Bulbasaur. Pero meron siyang ibang hinahanap, kaya dinedma lang niya ang tatlo at muling naglakad-lakad. Hanggang sa wakas,
Oh, ayan, there, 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 the Pikachu, there, there.
nasumpungan niya ang Pokemon na muntik na niyang maging katukayo, si Pikachu.
There, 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 there. Yahoo! Now you have Pikachu!
Yeah.
<laughs> Oh, there, show it.
Sa sobrang patok ng Pokemon Go, pati mga negosyo nakikiride. Ang sasakyang ito, ang kanilang ino-offer, Poketour. Ang nakaisip nito, ang barkada nila Hyacinth.
Ang original plan ng Expeditions PH ay i-offer to para sa mga kaibigan namin na may special needs at person with disabilities. Pero napag-decide namin na pwede rin naman to sa lahat.
Dahil hirap daw silang maglaro habang nagda-drive, naisip daw nila na magandang ideya kung ang Poke Hunter ay driver. Sosyal!
Kumbaga, point A, point B, tapos ikot lang kayo.
Umiikot ka lang.
It's not like that.
Oo. May activities, may prizes, may freebies. Kumbaga, ano, very
Naka-package siya.
4 na oras ang itinatagal ng tour kung saan dinala nila ang kanilang mga customer sa mga Pokemon at Pokestop. Ang presyo ng Poke Tour, 499 pesos kada tao.
Sulit naman siya. At least, ma-enjoy ka habang nakakatch ka Pokeball. Tapos, marami ka din maka-Pokestop, tapos yung gym din. So, maka-relax ka lang, tapos masaya ka lang yung ano.
Pero paalala po ng MMDA, huwag maglaro ng Pokemon Go habang tumatawid o nagmamaneho. Kailangan pa bang sabihin na delikado ito? Bawal din ang trespassing at maging alerto sa mga snatcher.
We encourage our citizens, netizens, and yung pedestrians and motorists natin na before they plunge into any craze or mania, ilagay nila sa kanilang top priority yung kanilang kaligtasan.
Si Joanna, hindi niya raw maitago ang kanyang inis sa tuwing nakakakita ng mga naglalaro nito. Nangangamba rin daw sila sa ginagawa ng ibang hunter na nakatutok sa cellphone habang nasa kalsada.
Walang social connection with your friends. Lalo na kung gusto mo makita yung friends mo na sobrang tagal, like your best friend, tapos makakasama mo na lang siya minsan. Then yung pala, naglalaro na lang ng Pokemon, di ka na kinakausap. Laging hawak yung phone.
Pero para sa freelance lighting designer na si Michael, hindi na raw kailangan ng app para makahuli ng mga Pokemon. Sa bahay lang kasi niya, meron na raw siyang aabot sa halos 1,000 Pokemon collectibles.
Kailangan mag-work, kailangan mag-ipon, bibili ko yung mga gusto ko. Kasi yung dati, yung bata pa ako, yung daddy ko ay magbili ng Pikachu. So ngayon, may sarili earning ko na, so bibili ko na lahat na hindi ko mabili dati.
Ang pinakapaborito niya sa lahat ng ito, ang higanteng Pikachu stuffed toy.
Pokemon never fades out. Hindi mo lang napansin yung ibang tao. Andiyan lang yung Pokemon, paligid lang yan.
At kung meron man daw siyang magustuhang collectible, saang lupalop pa man yan ng mundo, basta Pokemon, go!